Samantala sa confession room,
Fyang, sa puntong ito, may nakahanda sa labas.
I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday.
I miss you!
Hindi, actually, last week ko pa nire-request kay Kuya na kako, bigyan ka ako ng pagkakataon na kausapin ka. Kasi, eh, syempre, hindi naman lingid sa kaalaman kung anong naramdaman mo last week. Marami tayong pinagdaanan last week. Rap battle, ganito, ganyan, gets mo na. Nakikita mo yun <laughs> sa loob. Para dito yun, kung nakita mo yung 29 points na yun, isang eroplano, eh, katumbas ng isang minuto na pag-uusap natin dito. Naintindihan mo? <laughs> Ba't ganyan ka?
Kinikilig ako, kuya!
Tambay, tambay lang to, relax ka lang. Kuya! <laughs> Okay, punta tayo sa exciting part. Ang pinaka nakapagpabagabag ng loob ko na yung sa Freedom Board na nilagay mo na "I thought we're home is for real."
Yeah.
Kaya, yun ang gusto ko <laughs> malaman, ba't yun ang nakalagay dun. Kaya,
Alam mo, kahinaan ko nanay ko.
At alam kong sensitibo ka, <laughs> alam kong emotional ka.
Yun yung point. Ikaw lang nakakaalam na sobrang sensitive ako.
May papaliwanag ko lang yung about dun, syempre. Anong nakataya dun? Yung pagiging nominado, di ba? So, humingi ako ng sorry sa'yo, sobrang sorry. Dahil nakatulong ako sa ginawa ni Jazz. Actually, hindi lang naman kay Jazz, sa lahat.
Alam mo, sinabi niya sa akin yun.
Kay Dylan, kay Binsoy, kay Colette.
Hindi naman ako nagalit sa'yo. Like, wala akong galit sa'yo. Tampo lang na bakit hinayaan mo na at ikaw yung pinaka nakakilala sa akin. Hinayaan mo akong ganunin.
Maya-maya, napag-usapan naman ng dalawa si Jazz.
Pero kumusta ka ngayon?
<laughs> Kaya naman, gusto naman, mas lumalim, ganun. Sa akin, hindi ko alam sa kanya. Wala naman akong pakialam kung ano maramdaman niya. Kumbaga,
Mas nagustuhan mo na siya lalo.
Hindi naman, kumbaga, mas lumalim yung paghanga ko, ganun. Lumalim.
Wala, masaya lang ako para sa inyo.
Ano?
Masaya ako.
Ang pinaano ko nga dito, yung sa inyo ni Jazz, kung anong lagay niya.
Ganun pa din.
Yung dating banyo ni Jazz, ganun din yun.
Hindi.
Na, gaya ano?
Parang may lamat na gano'n. Siyempre, mahirap naman tanggalin ang lamat. Pero, parang move forward na lang. Move forward na kasi may assurance na ako sa nanay ko. Next mo yun. Kung, kunwari, Sabado, balik to, back to normal, tapos parang mas feel mo na dumikit na dumikit na lang sa kanya.
Ba, ayos ka.
Hindi, kumbaga Mas, kung baga, kung mapansin ko na mas dikit na kayo, saan ka komportable, doon ka.
Saan ako komportable.
Baga, kung mas feel mo na komportable ka na sobra sa kanya, hayaan mo na ako. Huwag mo na akong isipin. Saan ka masaya?
Tsaka, ganun din naman ako sa'yo. Tsaka, sabi mo rin naman doon sa Freedom Bird, makakatuwang pakinggan, no? Ako ang best man mo.
Yeah. He's my best man. You're my best man. Kaya mahal na mahal kita.
So, siyempre, clear lang din naman natin kay Kuya. So, best friend. Pinaka nararamdaman ko lang ho talaga kay Fyang Kuya, eh. Dikit ho talagang kaibigan. Baga best friend Kuya, ganun, close friend. Dun, inamin ko naman.
That's 30 seconds.
30 seconds, ano, maraming salamat at <laughs> napaunlakan mo ko dito. Kasi
So yun. Kung ano mangyari, mahal na mahal kita, tanda mo yan. Sobrang supportive ako sa'yo. Kung ano man mangyari sa atin, kung lalabas man tayo, dapat, kung gaano tayo ka-close dito, ganun pa din sa labas. Walang magbabago. Kung magbabago ka, ang sapakin ko mukha mo.
hindi.
Hindi, mahal na mahal kita. Kung ano tayo dapat dito, dapat ganun din tayo sa labas.
Copy.
Kahit magkasukuta ka na, wala akong pakialam. Ba?
Ay.
I've been saving you. You save me too.